Ano, papabayaran ko sila, kamimili ko lang. Sa kuya, sa kuya, pabagsak na yung paninda ko, bayaran yan! Pamimili ko na ng complaint.
Ito na yan.
Hindi yung ano, kasi nakadahulog na yung mga ano ko doon. Pamimili ko na ng mga soft drinks, oh! Naman kayong ganyan. Tatanggalin naman yan eh. Hindi bigla kayong magano dyan. Asan na yung pwesto din yung mga gamit ko dyan, pinag-aagis nyo? Yun ang mga sibuyas ko, mga paninda ko. Nagis nyo.
Sinabi niyo na lang po si Sir Rafi.
Sa kuya, sa kuya, pabagsak na yung paninda ko, bayaran yan. Pamimili ko na ng complaint. Maingay, hindi ako maingay. Pinag-aagis nyo yung mga paninda ko dyan. Pinag-aagis nyo. Bagsakin na bagsakin pa ako dito! Naalam niyo ba ako? Bagsakin niyo ba yung bagsakin pa ako eh! Putang ina eh! Babagsakan na yung pa ako eh! Mga putang ina! Asan na yung flex ko dyan? Sino gumamit ng flex ko? Akin na yung flex ko! Putang ina, nabagsakan na yung paa ko dito eh! Mga animal! Ano na kuya? Sila na yung tatapon ng mga paninda ko dyan! Kaya pinag-ahagis nyo! Pinanto mga to? Pinadaga na nga ang paa ko eh! Magantay kayo! Pinadaga na yung paa ko! Putang ina!
Nakatawa mo yung tao.
Yung mga paninda ko dito! Pag oras yan na panalo nyo yung paninda ko dyan! Bayaran nyo yan! Bayaran nyo yan!
Bayaran nyo yan! Oras na tira nyo yan, bayaran nyo yan! Pag oras na nag-ano lang yung mga paninda ko dyan, bayaran nyo talaga yan! Kunin mo to! Akin yan! Sinisira na po yung bahay mo. Ano yung mga paninda ko sa yan? Ano, papabayaran ko sila, kapamimili ko lang. Kuya, ganda naman kayo dito, may tao naman dito eh. Bigla-bigla kayo bumabagsak din ng ano eh. Alam niyo, may tao din dito eh.
Hayaan mo! Hayaan mo sila!
Pangina naman talaga oh.
Hayaan mo sila, hayaan mo sila. Hayaan mo sila.
Bakit? Kasi kayo kasi, yung pako nasaktan na dyan! Nasaktan nyo!
Sabi kasi kanina, sir, sabi ka muna.
Eh, nakita nyo na, ako lang mag-isa, di ba? Ako lang mag-isa! Ako lang mag-isa! Nakasagot ka pa! Ako lang mag-isa dito, di ba? Bigla-bigla lang kayo nag-ano dyan? May mga gamit ko dyan, nagkandahulog na! Oh, bakit tinano nyo yan? Asan ang plywood ko dito? Asan ang plywood ko dyan?
No!
Plywood ko dito!
Wow, wow, ba bawal yan, ginagawa mo.
Tingnan nyo! Bakit kasi tinanggal nyo yan? Andiyan yung mga paninda ko sa play! Putang ina ka!
Tawag tayo smart.
Ina mo! Ay, ayusin mo ha! Tinatanggal nyo yan ang inyo! Ako dito! Ha? Ano, gabawan ko ba yan? May mga paninda ko sa soft drink? Hindi pwede maano yan! Mga ano yan! Magantay kayo! Magantay nga ako! Bakit di ba? Ano ba ano? May mga soft drinks yan! May soft drinks yan! May soft drinks yan! Pag oras na may nabasag yan, papalitan nyo yan! Ano ba yan? Patay na talaga naman eh!
Patanggalin na lang yung kuya, huwag niyo nang ano yan.
Pasok ko yan sa loob! Pasok ko yan sa loob!
Yaman na, tuloy na, yaman na.
Huwag mo lang ang
Ate, ate. Kalmahin mo nga yung asawa ko, pare.
Tatanggalin na nga kuya, huwag niyo nang anuhin.
Hayaan mo na,
Tingnan mo yung mga paninda ko dyan, oh!
Ate, hayaan mo na, hayaan mo na yan. Po yung ginagawa nyo, ha? Huli ka po namin. Huli ka po namin.
Anong hulihin? Hindi ako sasama sa inyo, eh! Tingnan mo yung paninda ko doon, natapon na, oh! Pag oras na basag yan, papalitan nila yan, kukunin ko to!
Ay, baka tamaan yung bata sa likod, oh.
Papa yung lamisa doon, oh! Tingnan mo yung tubig, wala na!
Brad, yung mga maayos naman, Brad, huwag niyo naman sirain!
Ay, oh, sirain ko, putang ina nyo!
Huwag niyo naman sirain! Ano?
Tingnan mo paninda ko!
Maayos naman kaya, no?
Tingnan nyo! Anong ginawa nyo? Putang ina! Ayusin nyo!
Huwag niyo ako hawakan! Huwag niyo ako hawakan! Huwag niyo ako hawakan!
Hayaan mo na! Binabalikan kasi!
Pakiusap lang!
Nakikiusap kami ng maayos, ha!
Yung mga maayos, huwag niyo sirain!
Ano wala sa kanya? Pinag-aagis nyo! Anong wala?
Tingnan niyo nga, oh!
Pinag-aagis nyo yan! Tingnan mo yung mga ulam namin!
Paalisin mo na yung mga tao mo!
Aalisin mga namin! Tingnan mo mga ulam namin, oh!
Aalisin naman na nga eh. Total, binakbak niyo na lang lahat.
Tatanggalin na nga eh!
O, umalis na kayo lahat dito! Umalis na kayo! Paano kami makakakilos? Ang dami ninyo! Paano kami makakakilos? Ang dami-dami ninyo!
Tanggalin nyo na! Tangina! Pag tubig ko kabibili ko lang, tinapon nyo!
Tatanggal na dito sisirain ninyo.
O, tingnan nyo, let's go kayo, sira na!
Paano tayo nagtatanong sa
Anong hindi natipid? Ipinag-aagis nyo na eh! Anong dadaan? Aagis nyo na kamo! Tama na ko. Binibigla nyo kasi, dadaan naman kami, binibigla nyo eh! Anong hindi? Kuya, manahimik ka! Anong ikaw? Yung ulam namin, tingnan nyo!
Aalisin na nga eh. Kaso lang, ang dami ninyo. Paano kami makakakilos dito?
Kasi nandiyan kayo lahat nakaharap, paano kami makakilos?
Ma! Kayo! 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 Oh, kayo! Ha? Ngayon pa kayo aalis, lalayo!
Lalayo kayo, lalayo! Lahat ng ano namin nabasag na!
Kaya nga, kung may pag-iisip kayo ba, Brad? Ha? Lalayo yung mga... Total, di ba?
Hindi, nakiusap lang kami sa mama.
Makukuha na lang po ito mga kalat. Makukuha na lang po yung kalat, nay. Okay lang po yan, nay. Sige po, okay po yan.
Lahat ng ulam namin dyan, tinapon nyo. Cooker ko sila.
Mga kalat.
Oo, na, dami nyo kasi sinasabi.
Reklamo yung mga nagrereklamo yung mga residente rito gawa ng ililigpitan nila itong uh, mga gamit nila ay uh, talagang uh, gustong pagkukuhanin agad.
Makinig sa sir. Dumating sila, silang bigla-bigla bagsak.
Ay, kaya nagagalit si nanay.
Yung nakapatong dito, pinagtutulak sila doon. Paano kayong hindi na?
Ayan, sa pagdating, naging nagka, nagkaroon ng uh, mainitan, nagkaroon ng mainitan yung ano, yung uh, usapan.
Ano hindi mainit?
Kaya yan, na, na ano, na yan, naayos na. Ayan, medyo
Bigla-bigla nyo, may ito yung smoky ko doon, nabasag na.
may nabasag na gamit si nanay, kaya siya nagagalit, tsaka yung asawa niya, hindi ako nagkakamali.
Sira.
Ayun.
Tingnan nyo, lahat ng gamit ko dyan, basag. Tubigan ko, kabibili ko lang, basag na.
Ayun, yun ang inaano niya, yung tubig niya.
Bigla kasi ginahana, hatak, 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 putang ina.
Paano
O wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Kaya lahat ng gamit ko dyan, basag lahat. Putang ina nyo. Magbago kayo. Trabaho kayo sa politika, mga ganyan kayo, mga bobo kayo.
Yan.
Dapat magdidemolish, hindi ganito eh. Hindi dapat ganito magdidemolish. Para walang away, para walang ano. Dapat sana nag-alalay lang kayo, hindi bigla-bigla.
Asawa ko, bigla niyong pinagsisila.
Katulad yan,
Ano, nakahiyat niyo ako, gago.
wala kang kasama mag-ano.
Kami po, kami po ay mga taga
Kaya ano ko sa kanila, saglit lang, eh, wala yung asawa ko.
taga
Bigla niyo na pinahagsak dyan.
Nagko-cover lang uh, lahat ng side.
Mga putang ina nila.
Kinukuha ko.
Gago sila.
Mga kabila side ng kabila ng demolish. Pero ito mga vlogger yan.
Mga hayop kayo.
Kahit kayo bless natin, wala rin mga nangyayari yan. Okay na.